Ayan mga ka-ingrown, bali po to si Sir ay dati ning nakapagpalinis na sa akin noong July 8. At ito po ay dating namaga sa bandang kaliwa po at kung mapapansin nyo po is gumaling na siya. Sabi ko po kasi sa kanya is bumalik siya sa akin bago mag-isang buwan. At ayan nga po, ngayon tignan nyo naman po yung resulta ng kuko niya. Na humupa na po yung pagkamaga ng kuko ni Sir. At maayos na siya. So dito po sa puntong ito hapyawan ko na lang siya ng linis kasi kalilinis lang po talaga niya. Totally, hindi na siya wala na po siyang gaanong tatanggalin para hindi na naman po lumalim. Tapos, ang sinabi ko po na balik niya ay sa October na po. Ayan, para mas matagal o mas okay, para iwas sa lalim ng kuko. Mga ingron-ingron. Ayan. I-overcut ko pa rin sir kasi tatanggalin ko at sira naman ito ha. Yan. Sakit na? Okay, tiis lang. Kasi manipis pa po ang gilid nito.
Natakot siya eh. Hawakan mo to.
Yan, sir. Nipis pa yung loob eh. Tanggalin ko yan ha. Yan. Putol kanina. Tiis mo sir. Ay, sorry.
Hawakan mo muna kasi siya. Dala mo ng pandarin mo muna.
Bebe. Wala.
Mamaya. May mga konting dry skin kasi yan pa doon sa loob.